Paano ba kinukuha ang gold po?
Kuha ila mga para makita.
Lagyan buhangin.
Oo.
Tapos, lagyan tubig. Saan?
Ito, ito.
Saan?
Ito. Ito.
Ay, oo, ito. Ang galing. Dito, mga ka-idol, ayan yung mga kakao, mga ka-idol. Tapos kung makita niyo yung daanan, sobrang ano na oh. Sobrang siot na kaayo. Kumbaga, siguro matagal-tagal na rin itong hindi nadadaanan dito. Sa malabo yung tubig, hindi natin masyado makita kung gaano kalalim. Pero wala tayong ibang daanan, mga ka-idol, kundi dito. Dito lang talaga ang daanan papunta kila Ate Banji. So, try nating tatawid tayo. Oh my God, tatawid tayo. Hello, hello. Malalim nga, mga ka-idol. Nabasa na ako. Ang iwasan lang natin dito yung madapa tayo. Kasi pag madapa tayo, mga ka-idol, sigurado jud maanod ta. Wala ka to. Ang kailangan lang natin, mga ka-idol. Tingnan ko lang naman kung safe pa rin dito sa bahay ni Ate Banji at kung kumusta sila. Eh, yun na nga, mga ka-idol, nakakahiya nga pumunta dito dahil wala man lang ako nadala kahit pasalubong, kahit ngayon lang talaga ako pupunta, mga ka-idol, na hindi nakapagdala ng bigas kasi biglaan to, mga ka-idol, wala sa hulog yung pagpunta ko dito. Wala sa hulog yung pagpunta ko dito, biglaan lang talaga to. Ugoy, may mga tao. Tao, mga ka-idol. Tao, may tao, may tao. Tago muna tayo.
Asa na to? Kakasabi ko lang mga ka-idol, dito tayo dadaan sa mga taniman ng kakao mga ka-idol. Pero may tao na. May tao ako na nakita pero tumakbo eh. Hindi ko naman alam kung bakit pero kita niya ako na nagtago ako. Umiwas lang din ako mga ka-idol. Pero tara, kailangan nating dumaan dito dahil dito lang ang daanan. At ito, ang daming bunga ng kakao. Kahit sino naman siguro mga ka-idol, kahit ako siguro hindi ako matutuwa. Tingnan mo, binalot nga yan, binalot nga yan para hindi, sana nakabalot na nga eh, dapat hindi na pakialaman. Hindi na anuhin ba, hindi na. Ayun yung mga, tingnan mo, mga ibang mga hinog mga ka-idol. Oh, di pasagdan lang nila. Hindi naman nila ginakuha. Umaga, masyado lang pinagtitripan. Yun yung nakakainis. Nakakainis din mo mga ka-idol. Kung makikita mo, ang daming hinog. Siyempre, di sana natuwa na yung may-ari niyan dahil maraming bunga ang mga tanim niya. Sa labas nito mga ka-idol, medyo hindi na safe mag-ingay-ingay kasi, oh, tingnan mo mga ka-idol, na malipay ba ang may-ari nito? Matuwa ka ba kung ikaw, palagay mo ikaw yung may-ari, ganitong ginawa sa mga tanim mo, pinagtitripan lang, matutuwa ka ba? Di ba hindi mga ka-idol? Mao nga kahit ako, kung ako dati minsan, kung mga ka-idol, kung ako nagbabantay dito, kung ako nagbabantay dito, mao na kutob sa moagi dire. Mao gani nakalagay sa area mga ka-idol, bawal no, kasi mapinsala nga, bawal. Pero hindi man sila marunong magtingin ng bawal mga ka-idol. Kumbaga wala silang pakialam. Kawawa naman din may-ari. So mga ka-idol, tulad ng sinabi ko mga ka-idol, oh, naay mga nanguha, naay mga nangagi diri mga ka-idol na wala joy kaluoy sa mga kuan ba, sa mga maraming tanim, sa mga nagtatanim. Syempre mga ka-idol, gihaguan jud nila og ano, og Gamot, ay kanang pampataba, tapos may mga namutong nga sobra-sobra yung kinukuha. Mao na isa sa mga nakakainis na ka-idol. O, tanawa. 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 Tingnan niyo, mga ka-idol. Mga tanim ng mga kakao. Akala mo hinarbis, no? Pero pinagtitripan lang. Pinagtritripan lang, mga ka-idol. Hindi naman nila kinukuha. Kumbaga, kinukuha lang nila. Ginaganyan lang. Pinapatay lang nila. Pati yung mga bunga. Hindi naman nila talaga. Ito yung mga nakakainis dito, mga ka-idol. Ayan yung mga bagay. Bakit galit yung mga ano dito sa kanila. Galit yung mga tao. Galit yung mga katulad namin. Kasi masyado mapinsala mga dayo dito, mga ka-idol. Katulad niyan, oh. Oh. Diba? Kinukuha nila yung mga bunga na wala namang ano, mga ka-idol. Hindi man lang nila naisip na binalot pa to ng may-ari. Kumbaga, ano to, kumbaga pinaghirapan nila tong itanim, pinaghirapan nilang itanim, mga ka-idol. Tingnan mo ang ginawa sa mga kakao. Diba? Kahit sino naman talaga siguro, mga ka-idol eh. Diba? Oh. Sino nagsasabi sa inyo, mga ka-idol? Ano ba talaga ang masama? Mga taong nagdayo lang o kami yung nagbabantay? Katulad nito, kawawa yung nagbabantay dito, mga ka-idol, kasi pinabantayan lang siya, sasahuran siya. Pero nakita niyo sa gidaanan ko, mga ka-idol, maraming mga sinayang mga bunga. Diba? Sayang jud kaayo. Kabalot jud na sila. Binalot jud na sila kasi inalagaan yan. Kumbaga, dinadamuhan, tinatanggalan pa ng mga sira-sira ng mga dahon, mga sanga-sanga. Kasi para makabunga sila ng maayos. Pero, ganun ang gagawin. O di sana, kung kinuha nila to, di madali lang maano nila. Pero yung sobra-sobrang kinuha, mga ka-idol, oh, akala mo parang nag-harvest ang, para akong nag-harvest. Oh. Tama ito, mga ka-idol, ato. Ay, dili ko mangawat ha. Katulad dito, mga ka-idol, hinog na po siya. Hinog po siya. Tapos nakikita ha. Mga amiso kasi nito, mga ka-idol, yung ginagawa. O, isa lang ako ang pitas niya. Ito, hinog na talaga siya. Ito na yung mga pinipitas nila na tinatapon lang. Sayang kayo, mga Idol kasi kawaton nila kung isa-isa ra kong kawat ha. Kita ninyo sa CCTV. Nanghinaway pa ko pero nangawat pud ay ko. Pero isa ra. Isa ra mga ka-idol. Hindi katulad nito dito mga ka-idol. Sobrang dami. Oh, sobrang dami. Sinayang lang nila. Sayang kaayo. Grabe, kung makita to ng may-ari mga ka-idol, grabe ano talaga, grabe lungkot talaga. Ito yung mga bagay na nakakainis mga ka-idol. Walang yung may-ari, walang alam. Tapos yung nagbabantay, kawawa yung magbabantay nito mga ka-idol kasi siya yung ano, siya yung ano sa lahat ng galit. Kumbaga siya yung buntungan. Kanya lahat ng may-ari. Nililinisan, dinadamuhan, tapos para binabalot, para maganda ang bunga. Pero ganito lang yung ginagawa mga ka-idol. Ito lang yung gagawin. Mura kog nag-harvest ani. Oh, oh. Diba? Kung ewan ko mga ka-idol, kung ako lang ba nakakaisip ng ganito. Pero hirap ng ganito mga ka-idol na grabe hirap nito pagtanim. Grabe tagal, tagal hintayin ng magbunga. Tapos kapag nagbunga na kawaton raw niya, kung dili pud kawaton, kung ano lang, yung ano lang nila, pagtripan lang. Tripan lang ng mga taong dumadaan. Katulad niyan mga ka-idol, pinagtripan lang. Siguro mga nanguha ani kay tungod layo ang bantay. Kasi gikuha nila na dili na makarga. Ingana ra mga ka-idol. So mahirap. Kung maisip nyo lang mga ka-idol, kawawa yung may-ari niyan. Grabe kawawa talaga. Grabe ka kasagana sana ng mga bunga ng tanim niya. Oh, alam niyo ba mga ka-idol na ginaputulan pa nila ng sangayan. Pinuputulan pa nila ng sangayan para makabunga ng maayos. Pagkatapos magbayad pa sila ng tao na babalutin ang mga bunga. Babalutin. Tapos ito lang yung gagawin, oh. Tingnan mo naman ginawa mga ka-idol. Ayan lang yung ginawa nila. Baga, meron pa doon. Yung iba nilalagay sa sapa. Oh. Bago lang pinutulan ng mga sanga ng may-ari, oh. Ay, merong nag-aatiman jud ani diri mga ka-idol, may nag-aalaga. May nag-aalaga. May nag-aalaga sa ano, sa mga tanim dito. So tara mga ka-idol, samahan nyo na ako. Susundan natin yung taong nakahubad kanina.
Luoy kayo may-ari, mga ka-idol, diba? May mga tao nga kawatan. <laughs> Grabe. Dili naman o nangawat pod ko. Pero aminado ko na kung mukuha ko, isa ra jud o dalawa. Wala, wala may problema mukuha kag prutas, pero kada maabtan kas tag iya ba, dili kayo ulaw na di hindi masyado nakakahiya na isa ka sako ang gikuha nimo sa tanom niya. Kanang pwede ba yun na pag maabutan ka sa may-ari na, "Te, kumuha ako sa tanim mo na isang sako ha, nakakaw." Grabe na rin yung mga ka-idol. Grabe na rin talaga yun. Over, over na talaga kabagagnaw at pangawat ko. Dili ni ingon pangawat niya ako kay kasina ra ba kana bitaw buong lang sa gusto mo lang kumain. Nga ana ba, mga ka-idol, usa gani tawag ano ay nakalimutan ko. Kanang gamot lang sa kaibog o kanang gamot sa kung gusto mong kumain ng sama na oy kanang lisura. Oh, mao na ni akong gikuha, mga ka-idol. Nagkuha ko isa ka buok. Isa ra jud ka buok. Mana ko diri sa panduhang sapa, mga ka-idol, nakatabok na ko. Ah, dili pa day ko nakatabok, mutabok pa lang. Ug ako ning gikuha. Ako ning gikuha, mga ka-idol. Isa ra ni akong gikuha ha, dili ingon na grabe si Ligaya mangawat, gibutangan pag kamera, nag CCTV pa. Nagkuha ko, pero dili ko mauwaw sa tag-iya kung makitaan ko niya kay isa ra man ni. Kaya ra na akong bayaran kung naa siya. Pwede ra ko mobayad. Pero kanang magkuha ka na isa ka sako imong kuhaon, mga ka-idol, sama atong sobra-sobra ang gikuha nila nga dili na nila kayang dad-on. Over na pud kayo, luoy kayo yung tag-iya, luoy kayo may-ari, luoy kayo yung kumbaga yung nagbabantay ba, yung caretaker ana. Sa batawag ato eh kanang oh, kay ina nga no, mga ka-idol, imbes welduhan siya, imbes welduhan siya no. Ang bayad baya sa iya ha sa pag adlaw-adlaw niya 50 rang bayad no. 50 ra pagid ang bayad niya sa iya ha sa adlaw-adlaw sa pag-atiman atong mga punuan. Unya, kung magkuha pa jud og bunga, 150 ang bayad sa adlaw na mag-harvest. Nya, lahi pod ang bayad sa kanang buk-on na ni siya, mga ka-idol. Ay syempre kay taga diri man ta, ingani pod usay akong obra. Kanang biyakin na siya, 150 gihapon ang bayad sa magtanggal ng mga buto nito. Kasi buto lang naman ang kailangan nito, hindi naman kailangan yung mga ano eh. So 150 pa rin ang bayad sa mga magtatanggal ng buto. Nga lang, mga ka-idol, sa ginawa ng mga tao na napadaan doon at pinanguha lahat ng bunga, eh, kawawa yung nagbabantay kasi ina nga ng mga ka-idol, Ano eh, yung mga nagnakaw, gibenta na eh. Bininta na nila, tapos yung may-ari, walang kamalay-malay. Tapos yung nagbabantay, di natin alam, baka ikaltas pa sa kanya yun, baka ikaltas pa sa ano niya, sa sweldo niya. So, luoy na gani kayo, kawawa na nga siya na 100 lang, 50 lang ang araw niya. Ninakaw pa lahat ng binantayan niya. Paano na siya? Kumbaga, kung ikakaltas sa kanya, eh, kung tag-ilan ang kilo nito, tapos ikakaltas pa sa kanya. Paano na, mga kaidol? Wala nang, grabe talaga, grabe. Walang, Tinuod, mga kaidol, gikawat po din ako kawala man jud tag-iya didto, no. Kay ang tag-iya ani layo man. Nya naa may nagabantay dira, wala man. Oh. Di ko ako isa tinuod. Gikawat po din ako, kawat po di kay wala man po ko nananghid. Pero dili ko mauwaw kung makitaan ko nila kay mga ano. Usa ra man ni. Kuya, pwede ra ni nako pangayoon kung makitaan ko. Kay isa ra man. Kung dili pud masugot, pwede ra pud nako bayaran kay kaya ra bayaran. Kay isa ra man pud. Pero sa mga to, mga ka-idol, na daghan kayo kung nakita na nakakuan. Daghan kayo kung wait lang mo ron. Mas balik ng tao, mga ka-idol. Kaya raman, kaysa makitaan ko nila, mga ka-idol, kaysa makitaan ko nila nga isa ka sako akong gibitbit, unsaon ako pagpalusot ato, pananglit in ato, di ba? Bukod ato, uwaw, nakakahiya, nakakahiya talaga ang ganun, mga ka-idol. Sa ngalan na kawatan ka, sa ngalan na magnanakaw ka, bati, di ba? Pangit, pangit ang dating. Napakapangit. Kaya wag natin ano yun niya, hintayin na tawagin tayo ng ganun. Walang problema, mga ka-idol. Dito naman, eh, sagana naman dito sa mga prutas, sagana sa mga ano, kung anong gusto mo, kaya naman. Kailangan mo lang maging masipag at syempre maging fair pud ta sa tanan. Kumbaga dili lang ingon na wala nakakita ko ani akong gikuha. Daghan og hinog akong gikuha tanan nga na. Kanang lisod pud, mga kaidol, luoy kayo ang mga ano, mga kaidol, luoy kayo ang tag-iya. So, mao lang ako maingon, mga ka-idol. Makahuna-huna ko nga kanang mga nagtanom sa bukid, maka-relate jud ko ana sa lakay. Maka-relate jud ko sa kanila kasi diyan ako galing eh. Yan ako, yan ang buhay ko dati kaya sobrang hirap, mga ka-idol. So hanggang dito na lang ang video ko, mga ka-idol. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko. Iuwi ko muna to sa amin. Dadalhin ko muna to sa bahay ni Ate Banji. So magbibideo po ako papunta sa kanila. Tatawid muna ako. Paano yan gagawin po? Ikutin.
Oo.
O ganyan.